So mga idol, andito po tayo sa Sampaloc, Manila para ayusin itong Flair na Rusi. So ang sabi ni sir, ang ginagawa niya dito, china-charge yung battery para lang magamit. Sa tuwing ginagamit niya, nalolobat. So parang e-bike style. So ito mga lodi, susubukan natin i-start yung motor. Okay, so ayan, may power naman. Pero pag kinik natin, so ayaw talagang mag-start. Ano? So ayun mga lodi. Ano nga ba ang naging problema kung bakit laging nalolobat yung motor at hindi nagka-charge? So tara, let's go. Dito sa kanyang
Dito sa bandang kanan matatagpuan ang linya ng stator at regulator. Yung kulay dilaw na galing regulator, ito yung hinahawakan natin. Connected yan sa linya ng stator. Ang kulay na wire, dilaw din. Ito yon. Pinaghiwalay ko lang para alamin kung may putol ba ang kulay na dilaw na wire papuntang regulator. At gagamitan natin to ng multimeter. Yung dilaw na wire papuntang regulator ang ating tetestingin. At dyan natin itutusok ang ating negative probe ng ating multimeter. Ang selector ng ating multimeter nakatutok sa continuity.
socket wirings dito sa baba papuntang regulator. Chinek natin, ayan, dapat magkakaroon ng reading yung ating multimeter. Dapat tutunog. Kaso pag tinetest natin,
Yung positive probe ng ating multimeter, dito rin natin itutusok sa kulay dilaw na wire. Ito na yung papuntang regulator, pinutol ko lang dahil papalitan ko na nga ito ng bago. Kung walang putol ang kulay dilaw na wire, simula sa kulay dilaw na wire kung saan nilagay natin ang negative probe ng ating multimeter. May reading at tutunog yung ating multimeter. Kapag putol naman, wala tayong reading na makikita at walang beep na maririnig.
walang response. Ayan, wala kayong naririnig mga idol. Okay, ayan. Okay. Tapos, dito naman tayo sa kabila. Itong kabila naman yung titestingin natin.
Matapos natin matesting ang kulay dilaw na wire, itong kulay pink naman ang ating isusunod. Papunta din yan ng regulator. Yung negative probe ng ating multimeter, dito natin itutusok sa kulay pink kung saan connected din yan sa kulay dilaw na stator. Ang ginawa ko, pinaghiwalay ko lang. At ang selector ng ating multimeter naka-continuity.
Ayan. So, dapat may tunog din yan or mayroong connection.
Yung positive probe ng ating multimeter, dito naman natin itutusok yan sa kulay pink na wire kung saan ito yung papuntang regulator. Pero magkarugtong yan dun sa kulay pink na wire kung saan nilagay natin ang negative probe ng ating multimeter. Kapag magkaroon ng reading at may beep yung ating multimeter, ibig sabihin connected. Kung sakaling wala tayong maririnig na beep at walang reading, ibig sabihin putol ang kulay pink na wire.
So wala rin mga lodi. Okay. Ayan, wala rin. And then, i-check na rin natin tong positive. Baka isa putol din yan. Para isahan na tayong troubleshooting. So dito mga lodi, para i-check yung positive. Kung positive dito or connected ba dun sa dulo. Ito lang naman yan. Tap nyo lang dyan mga idol.
Para malaman kung putol ang ating positive wire na galing battery papuntang regulator, yung negative probe ng ating multimeter, dito natin itutusok sa positive terminal at hindi yan nakatap sa battery.
Mm, dito. Ayan. Sinuksok lang natin mga lodi. Tapos, dito tayo mag-test sa red wire. So dapat tutunog to.
Yung positive probe ng ating multimeter, dito natin yan itutusok sa red wire. Ang selector ng ating multimeter naka-continuity pa rin. Kung sakaling putol, wala tayong maririnig na beep at wala tayong mababasang reading. At kung walang putol, may reading ito at maririnig natin ang beep.
Wala rin. Uy. Tingnan natin. Baka wala, okay yung ating test multimeter eh. Ayan, sir. Ayan mga lodi. So wala ring connection. Dito tayo sa ground. Okay. Ground tayo mga lodi. Lipat natin to. Ayan.
Ang isusunod natin na kulay na wire, yung kulay green na wire, ground yan ng Rusi. Yung negative probe ng ating multimeter, itutusok natin yan sa ground ng battery. Yung selector ng ating multimeter, naka-continuity pa rin.
So dapat tutunog yung ating tester dito. Kung sa ground.
Yung positive probe ng ating multimeter, itutusok naman natin dito sa kulay green na wire. Ito yung ground supply papuntang regulator. At the same time, connected ito papuntang ground ng battery. Kung walang putol ito, magkakaroon ng beep ang ating multimeter at magkakaroon ng reading. Kung sakaling putol man, wala tayong mababasang reading at wala tayong beep na maririnig.
At wala rin. Wala mga connection. Oh. Kung mag-troubleshoot tayo sir ah. Babaklasin natin.
Matapos natin ma-troubleshoot ang apat na wire ng regulator, nakita natin na wala itong mga koneksyon. Ang nakikita ko dito, putol ang wiring. Kaya naman babaklasin natin yung kaha sa harapan para makita natin kung saan yung problema. Sa mga hindi nakakaalam, ang Rusi Flair ay full wave na.
So alamin natin kung saan nagkakaproblema. So dito mga lodi, tutunan niyo lang dito yung ating wire dito mga lodi sa Dito sa tawag ito, sa stator. Dito tayo mag-manual, okay? From here, dapat may lalabas na kuryente. Ang gagawin natin mga lodi, alisin natin yan. Yan. Okay, dito. Dito tayo mag-testing sa wire papuntang stator, ha. Crocodile clip dito sa isang yellow. Tapos dito sa isa. Tapos papasuyo natin ikik kay sir. Dapat, ay di lang sir. Masakit-sakit to eh. Ayan. So dapat iilaw yung ating test light. So, pasuyo sir. Ayun. May ilaw mga lodi. So ibig sabihin, may problema yung wire dito paakyat dito sa harness. Aalamin natin mga lodi kung ano yung problema dyan. So tara.
Sa puntong ito mga idol, nakakabit na ang bagong regulator na pamalit doon sa luma. Kung papaano mag-convert ng four wires regulator sa stock na Flair papuntang five wires regulator na Lihua, ituturo natin yan mamaya.
So dito mga lodi, may mga sakit dito mga lodi, titingnan natin baka naglos, baka naglo-loss lang. Ay, ito nga. Ayun. Ito mga lodi, oh. Okay. So ito yung cause kung bakit walang supply galing doon sa stator paakyat dito sa regulator. Ayan.
Nagsimula lang ang paglolobat sa kanyang motor noong kinabitan ito ng loud horn at M D L at hindi na nga ito nababiyahe ng malalayo, at sa tuwing ginagamit, sinacharge mo na at maya-maya lobat na naman.
So sa mga nag-troubleshoot na walang power yung regulator, baka naman ito yung problema sa inyo. Okay? So ang gagawin natin mga lodi, isusuksok natin to. Ayan. Ayan mga lodi. Hindi pala to nakasiksik. Ah, kaya walang kuryente na lumalabas. Okay? So ayan. So ang gagawin natin to mga lodi, pwede pa hawak ako sir. Ayan, pasuyo. Thank you. So yun mga idol. Ngayon, susubukan natin papaandarin yung motor kung gagana na nga ba. Ayan. So, kapag gumana ito mga lodi, ibig sabihin, yung may problema dito lang sa wiring. So, kick natin. Uh, ito natin mga lodi. So, kick. Ayun. Gumana na.
Ito naman ang wiring conversion ng four pins regulator sa Rusi Flair papuntang five wires regulator na Lihua sa yellow wire ng Lihua. Iko-connect mo yan sa yellow wire ng Rusi Flair, kung saan dito nakakonect ang lumang stock na regulator. Yung white wire ng Lihua, i-connect mo yan sa pink wire ng Rusi Flair, kung saan dito rin nakakonect ang lumang stock na regulator. Green wire ng Lihua, i-connect mo rin yan sa green wire ng Rusi Flair, kung saan dito nakakonect ang lumang stock regulator. Ang black wire at red wire ng Lihua ay pagsamahin. Tapos i-connect mo yan sa red wire ng Rusi Flair, kung saan dito nakakonect ang lumang stock na regulator. Baka yung iba nagtaka kung bakit ko sinama ang black wire doon sa red wire ng Lihua. Kasi karamihan sa mga nakikita nyo mga tutorial, yung black wire ay kinukunik yan sa accessories line. Pero sa akin, pinagsama ko na. Ang importante kasi dito mga lodi, ang black wire dapat masuplayan ng positive. Kung sakaling ang supply nito nanggagaling sa accessories line or kaya sa battery, same lang ang procedure at walang magiging problema.
So yung mga lodi, ito lang nagkakaroon ng problema. Kung sakaling ganito yung problema ng mga Rusi Flair nyo, nadidrain yung battery, ano? Eh pwedeng andito yung problema sa galing sa stator paakyat papuntang regulator. O kaya naman sira yung regulator, o kaya tanggal yung socket dito. Pero pwede rin battery. Pero sa case na to, ang kay sir, ang problema dito lang sa kanyang socket. So nag-loss. So yun lang mga lodi kung paano mag-troubleshoot sa mga nalolobat na battery sa Rusi na Flair. Okay, so this is LightMoto, the Wiring Moto Vlogger. Alright, ride safe and God bless. So bago natin to i-end yung video, okay? So yung ating mga wiring dito, hininang natin, ha? Ayan. Para pangmatagalan yung connection niya. Masira na lang yung pyesa, yung wiring andyan pa. Okay, alright.
Dahil nagbibideo okay na dito sa ginagawan ko, para maiwasan na rin ang violation dito sa ating YouTube channel, minabuti kong mag voice over na lang. Ito na nga ang voltahe na nilalabas ng battery. Kaya nang umabot ng fourteen point one volts. Yung dating sobrang hirap paandarin, ngayon isang kick at push start na lang.
Switch natin ulit. Ayun, no? One kick lang.